<laughs> Umaga po sa inyo. Ay po naglalakbay patungo po sa isang kainan dito sa San Juan kay Oliver's Goto. At habang kami naglalakad, ay kita namin ang mga nakaparada sa sasakyan. <laughs> Talagang maraming nagguguto. Sa wakas, nakadaw pampalad ko na rin ang may-ari ng gutuhan, si Sir Oliver, Kuya Oliver. At ito po, shout out po kayo. Shout out po, Kuya Oliver!
O, shout out sa inyo, Kuya Edd Masilungan ng Rosario, Batangas.
Goto! Yan, alright!
Wow.
Salamat po sa inyong pagsinsay din, Kuya.
Salamat po! Oh, umpisa na natin ang kainan. Masarap na ang guto pero may pampasarap pa. At yan po, inilatag na ang guto. Eh, kita niyo naman, hindi na mister magsalita. At kitang-kita na. At yan nga, nang maubos na, may kasunod pa pala. Dinosaur guto. Ay, talagang paktar na paktar ang barkada. Napakasarap. Yan po, inilatag na Sir Oliver. Oh, wow! Ang laki. At may extra sabaw na ilagay si Sir Oliver. Wow! Ito talaga kompleto, Sir Kados. May ribs na nakapit ang laman, may bitoka, may atay at may tuwalya. Kompleto. Ayun nga po, pagkatapos na magkain, nagkapitsura pa. At napakabait na tapal to si Sir Oliver.
Kuya Ede, Masilungan.
Mga ano, alagang Masilungan, Masilungan.
Masilungan ka, Masilungan kuya. Hindi ka magkano nyo dito mga maraming karga sa Patikalugtog dito?
Hindi ko masyadong alam ng
Mga maraming Masilungan din eh.
pero marami kaming mga kamag-anak.
Mga kinikila.
Gaulaw, gaulong karnay.
Nilalagay kaya?
Ay!
Anong nilalagay?
Galing ang kaya atay.
Kala ko nasa abroad na eh.
Kuya Oliver.
Selfie, selfie. Sir, sige sir. Talaga natin ang background sir, oh.
May laman loob ka ba?
Kita naman na, tipak-tipak na karne, tinatartar din eh. Talagang ganito pala kung paano nila piniprepare yung mga siniserve nila sa mga customer. Talagang masisiyahan kayo sa kanilang pagtanggap sa bawat customer. Talagang napakababait ng mga empleyado nila. Talaga si Kuyang ay talagang <laughs> pang-igay, pang-iging pang-igay sa paggagayat ng karne.
Oh, hey, ano, bye-bye na. Well, huli ka na, Sir Oliver, bye-bye na, may take out pa.
Followers natin dyan! Hoy! Sinsay na kayo!
<laughs> At tiyak lang kayo yung ang pawis pag nakatapos ay malaman to.
Iyak!
Nasa Facebook na lagi. O mga kaborda, ito na! Ito na ang ating pinakamimiting matimusan, yung hindi pa nakakatimos. Yan, ang guto ni Kuya Oliver, ang dinosaur yan, malaki. Pampamilya na yan.
Alright.
Yan, kaborda! Ito na!
Alright. Ito na. Oh.
Oh, Sir Burtado.
<laughs>
Shout out po, Mr.
Alright.
Burtado.
Shout out Kuya Edd Masilungan, Ate Oping Masilungan. Napakababait na tao at mga totoong tao. Mahal ko ho ang mga yan. Parang tatay at inay ko na po ang mga yan.
Thank you po, thank you.
O, mga bago ng Kuya yung kaldero.
Ito po, kainan, talagang
Hello!
salamat po, salamat.
Thank you for watching Tatay's Vlog.